Ito po pala yung loob niyan ng inyong sopa. Mga interior ng gulong ng bike ang nakalagay. Tapos puro putol na lahat. Hindi naman talaga yan ang ginagamit dapat dyan. Tapos sako. Tapos yung sa armrest, tanggal na yung mga kahoy. Kaya pala parang bumagsak. Tang sira na rin yung mga kahoy. Repairin din ang mga kahoy niya. Kasi lang ito ang matindi dyan, oh. Interior ng bike ay mga naputol agad, oh. Lahat putol. Hindi rin Eurotex ang mga nakalagay. Hindi Eurotex ang mga foam. Ang Eurotex lang ito, yung pinakaupuan. Pero yung mga paligid, hindi siya Eurotex. At mga lagas-lagas na rin. Mga naagnas. Ito, ganun din, oh. Agnas na rin. Sako. Tatanggalin na natin yung mga sako na yan. Pangit yan, naagnas yan. Tapos, interior din ng bike. Makatanggal na rin. Sako, tanggal na rin. Sira na rin to. Bagsak. Ayun, agnas ang mga sako. Pinalaman lang doon din pala sa loob ng ibang foam. Putol na rin yung mga interior. Pati ilalim. Ayun. Putol din ang mga interior ng gulong. Madali kasi mapunit yan, interior ng gulong na yun eh. Ng gulong ng bike, dapat talaga rubber strap. Makunat, makunat ang pagka-rubber nun.
Yes!
Pinakahuli. Lahat ganun. Pineki lang lahat. Hindi siya Eurotex. Yung upuan lang ang Eurotex. Pineki lang lahat. At lahat ay ganun. Putol lahat ng strap. Ay, strap at dito. Interior ng bike. At agnas na rin lahat ng nasa ilalim. Ano yung sandalan? Ay, sandalan. Meron lang lining. Pero wala siyang rubber strap. Sa likod, dapat meron man lang rubber strap yan para may nagbabounce-bounce. Kasi pagkatagalan, napupunit yung lining na yan. Then ito, medyo, medyo plywood. Sana yung mga three fourth man lang kung plywood.
Tanggalin natin yan. Lalagyan natin ng rubber strap.
Yes!
Ito yung sinasabi ng ating customer na kakabili lang nila, nasira din, nasira agad pagkaupo ng anak nila. Bumigay yung kahoy. Ayun, bale. Bale yung kahoy. Babaklasin natin yung foam para ma-repair ang kahoy. Ay, ay, bigat. Kaya naputol agad. Yan. Oh. Yung sa armrest. Kaya lang, siyempre, kung nakaganyan, nakaganyan yan, may umupo nga naman dyan, mababali talaga yan. Maganda dyan, may suporta. Suporta. Dadagdagan natin ng kahoy. Yan yung frame niya. Walang mga suporta. Dapat yan may solid na kahoy dito. May nakatornilyuhan ng paa sa mga dulo na yan. Kaso wala. Tapos yan, dapat may mga suporta pang kahoy dyan yan. Kasi mababali yan kalaunan. So ito man, ito yung sa armrest. Bukod sa mga nakaganon, dapat may nakasuporta rin yan. Parang kahit madaganan, hindi mababali. Ito na may likod. Yan. Ito naman, tela lang. Kaya dapat yan, may mga rubber strap dyan yan. Suporta rin doon. Saka para nagbabounce. Lalo't plywood lang yung ginawa nito. Nahuhugot din. Dapat yan, may stick weld eh.
Yes! Wow!